Satay. Yes, idol. Good morning mga idol. Good morning, good morning mga idol. Time check mga idol. five twenty-one ng umaga. Ito si Nunoy mga idol. Ay! Meron tayong nabili na action cam sa ating kasamahan. Kaya testingin natin kung okay ba ang kanyang, okay pa ba ang kanyang action cam mga idol. Morning mga idol. Ah, mga idol. Masyadong mainit ngayon mga idol, pero sa labas malamig. Sa bahay ang init. <clears throat> Sana magandang maganda pa ang quality nitong nabili natin action cam mga idol. Para ito na yung ating gagamitin na pagbibidyo. Sa ngayon idol, wala pang traffic mga idol. Ang sarap pa ng hangin mga idol, ang lamig. Ngayon pala eh, chine-check ko din pala yung sounds mga idol. Nakabukas ngayon yung aking visor. Chine-check ko muna, kaya lang mabagal kasi yung takbo. Kaya hindi natin pa malaman yung ano.
Wow, ingay naman nun. Oscar, aga-aga. Ito mga idol, medyo bibilis tayo rito kasi ito yung ingay. <coughs> Yan mga idol, check mic, nakabukas po yung visor. Check, check mic. Mga around fifty-four. Pwede na yan, mabilis na yan. Matetest mo na yun. Kaya lang, bumagal na naman tayo mga idol. Mm. Tapos i-check ko rin kung naririnig yung sounds ko sa intercom. Kung nakabukas or pag nakabukas yung visor at nakasara. Eh, buksan ko na yung sounds ko sa intercom mga idol. Tingnan ko kung... Tingnan nyo rin mga idol kung naririnig nyo. <laughs> Yes! Ito na, bukas na. Yes mga idol! <laughs> Sarap! Sama tayo! Open visor yan mga idol. Isasara ko na yung visor ko mga idol. Yan may, mga idol, close na siya pero may siwang ng kaunti dahil nga dun sa chin mount. Ay kaliwete, ikaw pala ay kaliwete. Sarap dumaan dito mga idol. Sarap dumaan. Pare ko, meron ka kong problema. Huwag mo sabihin na naman. Yes, in love ako sa isang kolehyala. Di ko maintindihan.
Patayin muna natin yung sounds mga idol. Tingnan natin. Ayan mga idol, wala nang sounds yan. Close visor mga idol na walang sounds. Yun oh. Yun oh. Pag mga ganito idol, alam mo na yan. Sa intersection, ugaliin, huminto, and then left, right, left, right. Pag clear, go mga idol. Huwag yung intersection, bira ka na kagad. Kaya nagiging Oscar eh. Ayan mga idol, ano na to? Ah, walang sounds. Bali, kailangan natin mag ano dito mga idol, mag-extend ng memory card. Kasi thirty-two gig lang yung binigay ni idol. Kaya ano ko pala ito nabili mga idol. Actually, hindi pa nga ito bayad mga idol. Eh, mabait lang talaga si Sir Idol, si Boss Joji. May ano siya mga idol, meron siyang YouTube channel at Facebook. Paki-follow nyo na lang po siya sa, sa Facebook account niya at YouTube channel. Pero bago yun mga idol, Oscar talaga at mga bas. Pero hindi naman kasi magbababa yan eh. Joke lang. Paki-follow nyo na lang po si Joji on Facebook. Ilalagay ko po yung kanyang Facebook account po rito, dito. Yan mga idol. Saka yung kanyang YouTube account mga idol. Subscribe nyo siya mga idol ha. Ito mga idol. Yan, yan, yan mga idol. Very good mga idol. Ngayon, kung masipag-sipag kayo mga idol, sama nyo na din ako dyan. Siyempre naman, yung mga nakapanood ng video na to mga idol, subscribe nyo na mga idol, parang awa nyo na. Kasi kung ayaw nyo, di joke, okay lang. Di, nood na lang kayo.
Yes mga idol, balik tayo sa GoPro mga idol. Ano pala to mga idol? Ah, Hero four. Ito yung pinakang, hindi naman pinaka, siguro pinaka, pero tingin ko goods pa. Pero hindi ko pa kasi nakikita yung quality ng GoPro. Ngayon ko pa lang to ginamit sa aking motovlog mga idol. Kagabi ko pa lang sinet up. Nalalaman ko ngayon kung okay ba o hindi na ba tayo bibili ng gusto ko kasing bilhin mga idol eh. Yung ano sana eh, yung O S E C. Pang ano ba, pang umpisa, pang umpisa na sa mga nagbablog na katulad ng ganito na mula ka umpisa, wala ka namang knowledge sa pagbablog. Zero zero, kumbaga, walang subscriber, wala kahit ano. Eh, sabi nga nila, paano mo malalaman, paano ka magkatagumpay, or paano mo makakamit ang mga bagay-bagay kung puro kwento ka lang, di ba? Eh, subukan mo, subukan mo para magkaroon ka ng resulta. Kasi kung puro ka lang kwento, eh, puro ka lang sana, eh, dapat kumanta na lang tayo ng sana maulit muli. Yes, mga idol. Lumagpas na pala ako sa boundary ng San Jose, mga idol. Hindi ko nasabi sa inyo, mga idol. Di ba, sa susunod, mga idol. Ito na yung kay ano, Caloocan na, mga idol, no? Grabe, no? North Caloocan. Gumanda na nga yung kalsada rito, mga idol, no? Tingnan mo naman, mga idol. O, yan, no? Oh, kitams. Sino kaya mananalo? Si Malapitan o si Trillanes, mga idol? Mga taga Caloocan dyan. Kayo ang nakakaalam ng mga iboboto nyo. Ayun, mga idol. Ah, nagta-traffic na naman po dito sa Malaria, mga idol. Kasi palagi pong ganito yan dahil alam mo na, Oscar, Hop Idol, ang inyong mapapanood ay may patnubay ng magulang at mga bata dahil ito ito'y bawal na bawal. Ito po ay pinagbabawal na teknik. Sana po ay huwag niyong gayahin. Yung mga magagalit sa akin dyan, okay lang.
Eh, pero kung taga rito kasi kayo, eh alam mo na naman yung gawi. Kasi yan yung mga jeep na yon, yung mga bus na yon, na nandun sa bungad, kahit nakaguyan, hindi yan aabante. Kasi nag-aantay sila ng pasahero, kaya nagkukos ng traffic sila doon. Ganun yun mga idol. Kaya yung iba, yun na, gumagawa na ng masama, ng bawal. Ang bawal ay masama, ang bawal ay masarap. Kaya yun mga idol. Pero dapat pag ginagawa mo yun, eh, eh siyempre dapat alam mo kung anong pwedeng mangyari sa'yo. Tsaka huwag mong tatakbuhan yung mga responsibilidad na pwedeng mangyari sa'yo. Ayan mga idol ha. Yep, mga idol, wala na tayo sa ano, nasa tamang daan na tayo mga idol. Hindi na to, baka sabihin nyo, eh, counter-counter pa rin tayo. five thirty-two time check mga idol. Very good, very good. Yun, no? Yun. Pag naayos tong ano na to mga idol, tong M R T na to mga idol, sarap ng buhay. Siguro pag nag-open yan, libre sakayan mga idol. Gagawin ko mga idol, anong gagawin ko? Sasakay ako, libre, siyempre. Tungko yata yan eh, Tungko o Tungko, tas Quezon City. O di pagdating ko ng Quezon City, okay na. Lakad, lalakarin ko na lang mga idol, circle. Para kahit papano, meron akong exercise. Kasi ilang taon na din akong walang exercise mga idol. Maluwag masyado mga idol ngayon. Kasi walang ano, walang tawag nito. Ay hindi, maaga pa mga idol. Kaya maluwag. Yes! Yes! Malubak mga idol, ayan o. Kita nyo yung lubak ng Caloocan mga idol. Yes, I'm the great pretender.
Ay mga idol, yung pakanan na to mga idol, tuturo ko sa inyo. Yung malapit sa iglesia. Yan. Diyan pumapasok mga idol yung panganay ko na anak mga idol. Yan, diyan. Yan mga idol. Diyan muna siya mga idol pumapasok. Hanggat hindi pa kami nakaka-recover, pasok muna siya. Pag naka-recover na, baka pabalikin ko sa kanyang pag-aaral. Kasi magdodoktor yun mga idol eh. Kahit mga isang taon lang siguro, dalawa, pwede na. Bata pa naman mga idol. Makagraduate lang yung aking bunso. Yes mga idol. Mga idol. May truck. Oy, lalaki ng truck dito mga idol. Yes mga idol. Sige mga idol, balikan ko kayo mamaya mga idol. Kung nasa na tayo mga idol. Keep it up mga idol. Okay. Yes mga idol. Time check, five forty. Dito tayo ngayon idol sa Lagro na idol. Lagpas na tayo ng Fatima idol. Ito yung pag dumiretso ka idol, S M Fairview. Pag lumiko ka, ito yung shortcut papuntang Commonwealth. Subdivision to eh. Ito yung tinatawag na Lagro Loob. Yan mga idol. Mas ma-okay dumaan dito mga idol. Kasi pagbagsak mo doon ka na sa ano eh. Hindi ko maano yung kalye na yun, kung Regalado ba o or Kiri. Oh, Regalado, tama. Ang Quirino pala sa doon yung din, pinanggalingan natin. Ito, kakanan ka rito. Pwede ka dumiretso. Yung iba dumidiretso, pero ako prefer ko rito sa kanan. Kasi doon maraming may school. Sa malaki yung ikot. Simbahan mga idol. Dito kasi ito lang naman yung Hams. Oh, dalawa lang yan. Tuturo ko sa inyo mga idol mamaya kung pag doon ka dumiretso kung saan ka lalabas mga idol.
Eh, siyempre kanya-kanyang ano yan eh, kung saan mo gusto dumaan. Pero hindi ko pa kasi nasusubok yan. Ah, minsan idol, subukan natin ha. <clears throat> Tignan natin yung kilometer. Kung mas malayo ba ron sa kayong oras. Tignan natin. Bali, dalawang araw natin gagawin. Kasi isang araw pabalik, isang araw papasok. Ito mga idol, liligay ko lang rito, kanan. Tapos, yes, o, diretso. Dire-diretso ko lang mga idol. Ayan mga idol, may signage. Manila, S M Fairview, Quirino Highway. O, yun tayo kaliwa. Pag dumiretso ka mga idol, doon din yan. Pag naka four wheel ako mga idol, oh, ang bilis ito mga idol, oh. Oh, school bus siya pero mabilis, buti na huminto. Thank you idol. Pag naka four wheel mga idol, doon ako dumadaan kasi sobrang traffic din dito, saka makipot yung daan dito eh. Ito yung daan dito eh, oh. Pagka ano, doon kasi mga idol, ang lapad ang daan doon. Mindanao, ano yun? Pamindanao Ab. <clears throat> Ito mga idol, oh. Dito yung M R T mga idol. Dito yung pinadaan. Ayan, papuntang Tungko yan mga idol. Yes, mga idol. Ito yung mga kalakal dito, mga jeep. Ah, mabibilis lang mga idol, di ba? Yes. Yes. Mga lubak mga idol. Meron dito ano ng pulis. Checkpoint. Checkpoint sila dito. Oh, Oscar, Oscar, Oscar. Hindi Oscar yun mga idol. Ayan mga idol, ito. Doon ka lalabas. Munti ko nang makalimutan ang kwento na yun mga idol. Doon ka lalabas mga idol. Tapos diretso lang mga idol.
Labas ito mga idol. Commonwealth. Commonwealth Hub na mga idol. Eh mga idol, update ko kayo kung nasa na tayo mamaya mga idol. Okay mga idol. Yes mga idol, time check five fifty-three. Dito na tayo sa Commonwealth sa may Doña Carmen. Kalalagpas lang po natin sa Doña Carmen. Medyo konti pa yung sasakyan mga idol. Yes mga idol. Oy mga idol, bakit ka na dito sa motor lane? Yan. Ito lang tayo sa motor lane kasi maluwag pa naman. Kausap ko pala ngayon ang aking mahal mga idol. Yes mahal, bumati ka sa kanila. Mahal, tingnan, saan ka na? Naririnig ka niya sa aking vlog, mga naririnig niyo yata siya mga idol. Alam ko naririnig yan. Hindi, sinetesting ko pa eh. Pero ang alam ko kasi maririnig eh. Dahil may mic, may mic ako sa ano eh, helmet. Kaya yung mananggagaling sa helmet ko, naririnig niya. Hindi ko lang alam ha, pero tingin ko ganun yun. Malalaman natin mamaya. Malalaman natin mamaya mga idol kung anong quality ng Hero four na to. Kasi second na na siya eh. Kung goods pa ba o hindi. Ang kate ng ilong ko mga idol.
Yes mga idol, yun na nga mga idol.
Woo! Kate.
Hindi pala naririnig yung mahal ko sa interview. Binabati-bati ko pa. Sorry naman mahal.
Saan tayo dun pupunta mahal dun sa Angat? Uh, ano oras nga alis? Oh. Ah.
Maganda ron, ma mapuno. Kumbaga siguro pagkahapon o tanghali hindi mainit. Ng ano lang, maliit yung swimming pool. Yes mga idol, nagchichismisan kami sa vlog ko mga idol. Okay lang yan mga idol. Makinig lang mga marites mga idol. Ang ginagawa mo, mahal? Ayan, magbibihis ka na ba? Nakabihis ka na ba? O, kaya nga, mag-ayos ka na. Kain ka na? Ah, o di sige. Kala ko. Yes mga idol, dito na tayo, Batasan. Batasan Road. N Max oh. Oo. Patayin ko muna. At mga, papatayin ko muna, sabi ko. Yes mga idol, balikan ko kayo mamaya mga idol kung nasa na ako mga idol. Yes mga idol. Time check, six oh five na mga idol. Ops, Oscar. Quezon City Circle na tayo mga idol. Ito yung mga ayaw ng mga nagbabaguhan sa motor. Ang circle. Kasi pag baguhan ka sa motor, di talaga kakatakutan mo talaga to. Quezon City Circle. Yung mga circle. Dahil maraming sasakyan, tapos lahat sila broken line, no? Kita nyo lahat, broken line. Sabihin, okay lang, anytime, overtake or change lane. Kasi nga, bro, broken line yan.
Malapit na ako sa office mga idol. Putulin ko muna ang aking vlog mga idol. Kasi kausap natin ang aking mahal. Salamat sa panonood nyo mga idol. Hanggang sa muli, abangan nyo ang aking mga uh, next video. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe mga idol. Click the bell button. Thank you mga idol. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yun oh, tinapos na yung vlog ko.